Balangkas noon. Balangkas is a barangay in Valenzuela City. Its population as determined by the 20 census was 4,318. This represents
14. Okay. 14, Isa, right?
Opo.
14. Yan, okay. Oh, medyo noon yan. Noon yan, Isa, no? 2020 census, right?
Opo.
Okay, sige. Go ahead, Isa.
This represented 2% of the total population of Valenzuela.
Valenzuela. Okay.
Barangay Captain Ricardo de Guzman. This was the
Barangay Hall.
Barangay Hall na noon.
Noon. Yan yung noon. Oh, ay, wow.
Now they turned it into a 3S center, center, office, and daycare.
Ang ganda na. Same, same. Yeah, sorry, Isa. Same na lugar po ba yan? Diyan din po ba yung lumang munisipyo noon or ibang lugar na yan?
Ibang lugar,
Diyan din po yan?
Malapit lang.
ibang lugar na po.
Ah, ibang lugar na. Oo, kasi, sige, tuloy mo, Isa. Mamaya magko-comment tayo dyan. Sige, go ahead, Isa.
Noon sa Barangay Balangkas, koonti lang ang bilang ng mga tao. Noong 1990, may higit na 5,000 plus na mga tao. Ngayong 2023, may higit na 14,000 plus ang mga tao.
Wow! So, ang daming, ano, no? Ang daming tao ang nadagdag. Sa Balangkas pa lang yan, Isa, tama?
Yes po.
Okay, sige.
Noon, gawa sa kahoy ang mga bahay. Noon, marami pang mga tanim na puno.
Hmm? Hmm.
Noon, buhay at malinis pa ang balon, kung saan sumasalok ng tubig ang mga tagalooban.
Okay, sandali lang, Isa. Sige, wag mo munang ilipat. Sige, okay lang ba na medyo magtanong tayo ng konti? Okay lang? Isa, pwede?
Sige po. Sige po.
Okay, sige. Ah, sa kasalukuyang panahon ba, ikaw ba ay nakakita na ng totoong balon?
Hindi pa po.
Hindi pa. Oo. Sige. Ah, ano kaya sa tingin mo ang itsura ng balon, Isa? Hindi yung balloon na ginagamit natin na lobo, ah. Okay, anong ibig sabihin natin ng balon?